Yo, mapagpalang hapon mga kapatid, at isang mabilisan lamang itong ano mga kapatid sa aking nakita kanina sa mga nagpost sa F B tungkol kay Boy Tapang. Ay nagsalita na po si Boy Tapang tungkol sa patungkol ito sa ano nila ni Cherry White. Ito'y may ibinulgar si Boy Tapang at so panoorin nyo mga kapatid kung ano itong mga binulgar ni Boy Tapang tungkol kay Cherry White. So panoorin nyo.
Ko, totoo. Real talk yan. Lahat ng mga sinasabi ko, totoo. Ubos na pasensya ko sa iyo. Ubos na pasensya ko. Nilunok ko lahat ng mga nalalaman ko sa iyo at nilunok ko lahat ng paano mo ako inabuso sa Manila. At dito sa Cebu. Kaya padamin mo natin viewers natin. Punong-puno na ako. Punong-puno na ako sa iyo. Porket ba babae, andun yung simpatya? Maling-mali kayo. Bakit? Babae lang ba ang merong karapatan? Ha? Babae lang ba? Yan naman mahirap sa relasyon eh. Pag yung babae, pag nagrelasyon, naghiwalayan, lalaki agad yung mali. Eh ngayon, malalaman niyo kung sino yung mali talaga. Yun. Pasok. Daming pumasok oh. Yan. Pasok yung mga marites. Punong-puno na ako sa kaplastikan. Punong-puno na ako sa puro panluloko ng mga tao. Punong-puno na ako. Probinsya na to, day. Di mo ako maluloko. Huwag mo akong lokohin. So ikaw lumaki ka sa bardagulan na lugar. Lumaki akong tahimik dito. Ginulo mo lang ako. Ha? Ngayon. <laughs> Ha, kala mo ha. Apakatapang mong pagkababae. Palinis ka. Palinis kang matanda ka. Palinis ka talaga. Naghahanap ka ng respeto. Sarili mo nga, di mo kayang irespeto. Irespeto mo na sarili mo para makamit mo yung respeto. Respeto? Ano respeto sarili mo? Panoorin mo yung mga vlog mo dati, naghubad-hubad ka nga sa harap ng kamera. Sabihin mo, respeto sarili mo. Nakakatawa ka. Nakakatawa ka. Sa ngayon, mga ilalabas ko muna kung anong totoo. O ngayon, pag-uusapan natin, anong hiwalayan namin. Pag-uusapan natin yan kasi gigil na ako dyan eh. Puro sa pabiktim, pabiktim para makuha ang simpatya ng mga tao. Meron ako dito screenshot, proof na paano kami naghiwalay. Gigil na gigil ako sa'yo, Mare. Mare, ang, ang lupit mo. Porket ba andyan ka sa circle ng Maynila? Hawak mo lahat ng mga vlogger dyan na pwede mong uh, gawing kakampi. Ako dito mag-isa lang. Kasama ko lang mga baguhan na vlogger, oh. Oh, na naging paborito mo. Oh, ano yung sabi niya sa'yo? Patingin nga na sabi niya. Oh, itong convo na to, huwag natin pakita yan, baka mano pa sa live yan. Oh. Kalmahan nyo lang muna. Timpla muna kayo ng kape habang nanonood sa live natin. Kasi ngayon, malalaman yung cherry white nyo. Ugali ng mga vlogger. <laughs> Ha, galing mo. Talaga, ang galing mo talaga. Ang galing mo talaga magpaawa sa mga tao. Nanahimik ako eh. Respeto daw eh. Ubusin niyo respeto ko. Ngayon, respetuhan tayo. Puro ka plastic. Kasi ah, akala niya kasi, akala niya, hindi ako magsasalita. Yun nga, di ako nagsasalita. Kaya may respeto pa ako eh. May respeto pa pagkatao. Di ba, sabi, di, wala, walang respeto si Boy Tapang eh. Walang respeto. Oo, wala akong respeto nung naging tayo. Naging pumunta ako dyan sa lugar nyo na wala respeto ako sa'yo.
Dahil wala ka rin respeto. Ilabas mo anong tunay ng hiwalayan. O ngayon, lalabas ko na. Ako na maglabas. O, kalmahan nyo lang muna mga marites. Timpla kayo ng kape muna. Dahil mainit-init to. O, pinigilan ako ni Erica na wag na ako na mag, wag na ako magganyan-ganyan. Wala eh. Inubos na nila ang pasensya ko. Inubos nila respeto ko. Di ko na kaya. Di ko na kaya mag, magpaka-plastic, magtago-tago. Oh, tapos na ang kontrata sa collab. Talagang tapos na.